Dito sa Manukan. Narito sa Manukan. Nagre-repair. O, yan. Pero putik pa rin yung mahigit na, mahigit ng kalahati yung ano, pero putik. Putik, nire-repair ko yung isang side lang naman, isang side. Kasi yung isang side ang nagrabihan eh. Pero may tubig pa rin. Pero pwede na eh. Ito medyo putik-putik na yan. Kaya na nilang pumunta roon. Pero doon sa gawi may tubig pa rin yan. Bali ang may tubig eh, one fourth na lang. One fourth na lang kasi elevated to eh. Siguro naman hindi na pupunta ang tubig dito. Pumunta man dito siguro mga month of uh, September, October na uli. At uh, nirepair ko yung nirepair ko yung isang side kasi dito nang galing yung tubig eh. Diyan sa side na yan. Diyan nang galing yung tubig eh. Kaya ito ang mas grabe. Oh, yan. Dito nang galing yung tubig. Kaya ito yung nirepair ko. Hindi ko na hindi ko na binidyohan yung pagre-repair kanina. Pero yan. Oh, naitayo na uli. May isa lang akong pinalitan yung ito, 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 ito. Kasi matitigas pa naman yan, matitigas pa naman yung iba eh. Tapos nilagyan ko ng ano, ito, mga hook yan. Kasi nga inano ng tubig eh, iniangat yan eh. Yan oh. Hook. Ito. Hook. Bamboo hook. Nung ma-repair na, eh pwede na kakong dalhin dito yung Brahma. O yan, yung Brahma. O, tatlo, tatlo yung Brahmang yan nung sisiw na dinting sa akin, pero yung isa bulag. Nung medyo malaki-laki na yung bulag na yon, ay nilagyan ko na ng papaya. O yan sila, oh, tutuwa-tuwa. Ngayon lang sila naka, ano, nakalip, nakalapag ng lupa. Kasi nga nung dinala dito nung anak ko, eh maliit pa. O yan. Lalaban na sa dagayan. Malalaki na. Baka mamaya dalhin ko ulit dito yung ano, yung mga yung uh, androlop. Sama-sama na sila rito. Medyo malaki naman to eh. Bahala sila magtakbuhan dito. May tubig na eh. May tubig pa eh.
Ayan. May dalawa na. Yung dalawang Brahma. Brahma yan, Brahma. Yung lalaking yan, siguro, ewan ko kung lang, yung malaking yan, ewan ko kung lalaki yan. Pero ito, sigurado ako dito, babae ito eh. Brahma. Ayan, putik. Putik pa eh. Mga one, one fourth pang may ano, one fourth pang may tubig. Oh, ito. Oh. Yan, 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 may tubig yan, yan. Tubig pa yan. Pero yung three fourth, wala na. Yun nga lang, putik pa rin. Putik pa rin. Oh, kaya na nila dyan umakyat. Kaya na nila umakyat dyan. Ayan. Tuwa-tuwa sila eh. Eh, buhat nga naman nung dinala eh. Sisiw pa eh. Ngayon lang sila nakalapag ng lupa. Ayan. Brahma. Di ko alam eh. Parang duda ako eh kung lalaki o babae ito eh. Malaking yan. Brahma yan, Brahma. Kuha tayo ng ano, panghimagas sa manok. Yan. Katawan ng gabi. Ay, gabi. Ng saging. Kasi nilipat ko na yung mga manok eh. Ayan o. Ayan, nilipat ko na yung mga manok. Ayan. Gustong gusto nila yung ano, yung, yung sariwang uh, dahon ng ano, saging. Ayun. Ngayon itong katawan kukuhanin ko. Ito, ayan.
Pakain nila, panghimagas. Tanghalian pala. Alas onse na eh. Gusto nila yung ano, yung gitna. Yung gitna ang gusto nila. O, ayan. Ito, kukuhanin ko. Pero mas maganda kung makukuha ito eh. Ito, ito, ito. Puno. Yan ang gustong gusto nila eh. Tutuwa-tuwa yung mga ano. Rhode Island Red. Ayan o. Yung anim na Rhode Island Red. Kala ko mag-aaway-away sila eh. Tsaka yung Brahma. Hindi naman eh. Oh. Sama-sama rin eh. Oh, meron pang sampu doon, yung Androlop. Yun ang hindi ko alam kasi ano yun eh. Parang agresibo yung mga yun eh. Oh, yan sila. Oh, nakakita ng gabi oh. Gabi yun eh. Oh, yun. Tinutukang yun. Ay, nako, sana hindi na naman bumag, hindi na naman umulan. Hindi umulan, hindi bumaha pala. Ayan oh. Yung isang Brahma. Nakahiga yung isang Brahma eh. Pinatayo eh. Yung Brahma may balahibo sa paa. Ah, ano, hita. Eh, paa oh, paa. Kaya madaling malaman. Ayan oh. Gustong gusto nila eh. Mamaya pang hapon ang kainan ninyo. Tiyaga muna kayo dyan. Magtiyaga muna kayo dyan. Oh, tutuwa-tuwa sila eh. Kaya mo halos uh, dalawang buwan. Dalawang buwan sila rin nakakulong sa ano, kulungan ng baboy. Eh yung ibabaw nun ni Kwan, semento. Kaya putik-putik na ron eh. Kaya gusto ko mailipat dito na agad eh.
Pag uh, makaluwag-luwag, yan. Bibili uli ng net. Pag may net, balak ko dito. Itong, di, kasi meron na rito. Ito, ito na yung bako di. Balak ko diyan. Yan, yan, lugar na yan. Hanggang doon sa daanan. Yan ang balak ko. Tapos manggigilid doon sa kawayan na yun. Oh. Breeder daw, breeder. Kuno, breeder. Ito malalim pa ito eh. Ito yung pinakamalalim eh. Ito. Yan, yan lugar na yan. Yan lugar na yan. Yan ang malalim eh. Kung dito, twenty-five uh, centimeter, diyan siguro mga ano pa dyan. Mga nasa fifty pa dyan. May butas kasi dyan eh. Kaya nandyan yung kat, kat, ano yung catching basin. Tapos tong Madre de Agua. Oh. Sana yung natatakloban ng lupa, sana buhay yun para sumupang. Baka sakali. Kaya nga inoobserbahan ko eh. Dapat pala yan yung matataas na malalaki na. Pero kasi nga gusto kong mag-multiply eh, kaya pinutol ko yan. Tutuklap na yung balat ng mga yan eh. Pag-asa ko na lang yung ilalim, yung natakloban ng lupa. Sana buhay pa yun, yung ugat ba? Ugat. Oh, meron na palang saging yan. May puso na pala ng saging dun eh. Yun. Pwede nang kuhanin yan. Dalawa yung nakikita ko dito eh. Ayan, papainit sila oh. Paparelax. Kasi doon hindi sila naarawan doon eh. Sa gilid ng kawayan. Tapos yung ilalim, ay yung ibabaw yero. Eh sa ibabaw ng yero, ang daming ang daming dahon ng kawayan, kaya hindi sila nasisikatan ng araw doon. Tapos yung kusina, may yero. Kaya sabik na sabik sila magpainit. Oh, yung isa tulog na oh. Yung isa tulog na yun. Oh. Ayun. Ah, kala ko.
Ito, hindi ko alam kung ito ay lalaki. Brahma na ito eh. Ayan. Sana lalaki yan. Ayan sila, nagpapainit. Oh. Kasi doon nga hindi sila nasisikatan ng araw eh. Oh, ayan oh. Ayan nyo, mga ilang araw pa. Pag sumikat ng araw, magpainit kayo. Kung sa baboy, merong wallowing pool eh. Ayun oh. Na, iwanan ko na kayo dyan. Ako'y ginugutom na.